Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Nabusted ang isang pulis dahil sa pagnanakaw ng mga damit na panloob ng kababaihan mula sa mga ilang mga tirahan. Sinuspende ng Tokyo Metropolitan Police Department noong Biyernes ang isang 44 anyos na police sergeant sa loob ng 3 buwan dahil sa pagnanakaw ng mga damit na panloob ng kababaihan sa mga bahay at apartment sa Edogawa Ward ng Tokyo. Ang opisyal ng Kensuke Tsunoda na nakatalaga sa Ushigome Police Station ay nagbitiw sa parehong araw, inuulat ng Kyodo News. Sinabi ng pulisya na naghaharap siya sa mga kasong pagnanakaw. Ayon sa pulisya, ninakaw ni Tsunoda ang mga damit na panloob mula sa unang palapag ng isang bahay at ang unang palapag ng balkonahe ng dalawang apartment sa Edogawa Ward sa pagitan ng February 25 at February 27. Nahuli siya nagnakaw ng underwear na pinapatuyo sa balkonahe ng isa pang apartment sa unang palapag noong February 29 ng residente. Sinabi ng pulisya na dose-dose ng mga item na damit na panloob ng kababaihan ang natagpuan sa locker ni Tsunoda sa istasyon ng pulisya. Sinabi ng pulisya na inaamin na Tsunoda ang alegasyon at sinabi matagal na siya magnanakaw ng damit na panloob ng mga babae dahil nakaon siya nito. Sinabi ng isang tagapagsalita para sa Tokyo Metropolitan Police Department, ang kanyang pag-uugali ay hindi nararapat sa isang pulis at magsusumikap kaming pigilan ang ganitong uri ng insidente na mangyari muli. At yan po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka iiwan. Yugto ng buhay ay katanungan, bawat tanong ay may kasagutan. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kami laging makakasama. Pagkat ang Diyos ay di natutulog.
Ito po ang pangalawang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Inabot ng Chinese Coast Guard ang bangka ng Pilipinas gamit ang water cannon sa pinagtatalunang dagat sa ikalawang pagkakataon ngayong buwan. Inabot ng Chinese Coast Guard ang bangka ng Pilipinas gamit ang water cannon sa pinagtatalunang dagat sa ikalawang pagkakataon ngayong buwan.
DAlawang barko ng Chinese Coast Guard ang nagpaputok sa isang supply boat ng Pilipinas na may water cannon noong Sabado sa pinakahuling paghaharap malapit sa pinagtatalunang South China Sea Shoal, na nagdulot ng matinding pinsala sa barkong gawa sa kahoy, sinabi ng mga opisyal ng Pilipinas. Hindi agad malinaw kung nasugatan ang mga tripulante ng Hukbong Dagat ng Pilipinas, o kung ang kanilang nasirang bangka ay Unaizah May 4 ay nagawang makadaan sa blockade ng Chinese Coast Guard upang maghatid ng mga supply sa mga puwersa ng Pilipinas na namamahala sa isang territorial outpost sa kalapit na Second Thomas Shoal. Ito ang pangalawang pagkakataon sa buwan ito ang nasira ng Unaizah Mayo 4 sa pagtatangkang muling ibigay ang outpost. Bukod sa China at Pilipinas, ang Vietnam, Malaysia, Taiwan at Brunei ay mayroon ding makakapatong na pang-angkin sa mayayaman at abalang daluyan ng tubig, isang pangunahing ruta ng kalakalan sa buong mundo. Ang Estados Unidos ay hindi nang-aangkin sa mga estratehikong katubigan ngunit nag-deploy ng mga barko ng Navy at mga fighter jet sa tinatawag nitong mga operasyon Kalayaan ng Pag-navigate na binatikos ng China. Ang isang barko ng Philippine Coast Guard na nag-escort sa Unaizah Mayo 4 ay hinarang din at napaligiran ng isang Chinese Coast Guard ship at dalawang pinaghihinalaang barko ng militia, sinabi ng Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay Tarriela.